Kumusta mga hunters? Nagbabalik po, Mister Kilatis. Matagal-tagal din na pag-content. Ngayon, meron tayong uh, nahat. Meron kasi akong nahat na limang piso year two thousand three, no? Kaya napansin ko, bakit parang manipis? No, pero bago yan, uh, titimbangin muna natin yung mga pangkaraniwan na limang piso. Ayan, dapat meron tayong timbangan eh, no? Timbangin natin itong isa. seven point seven. Ibig sabihin mga bro, ayan po yung tunay na timbang, yung tamang timbang ng mga limang piso B S P series coins. Ayan o, seven point seven din, no? Timbangin natin lahat para malaman natin na yan ang pangkaraniwang timbang na limang piso, seven point seven din. Itong isa hindi ang kasali, no? Ah, iba yun eh. Ito pang isa, seven point seven. So ilan na? Apat na seven point seven na mga limang piso. Kahit sa record ng numista, yan ang timbang niya sa specs. Itong isa medyo mabigat to. Mabigat ng isang puntos lamang, no? seven point eight. At itong isa naman, ayan, ay seven point three, mas mababa ng apat na puntos, no? Pwede nang ikulik yan, yung mga ganyan. Itong isa naman ay seven point six. Hindi nalalayo, may lagpas konti, may kulang konti, no? At itong isa naman ay seven point seven. Ibig sabihin, pangkaraniwan yung mga seven point seven at yung medyo kulang at sobra lang na konti. Itong isa kasi na ito, no, hindi ko pa tinitimbang ito nung nahan ko. Sabi ko na pansin ko na manipis. At ang nipis, no, timbangin natin. Ayan, no. seven point zero. Kanina tinimbang ko six point nine eh. Ibig sabihin malayong malayo sa seven point seven. Ayan. O, seven point zero. Kanina six point nine ang timbang nito. Pero okay na yan. At least pinakita ko sa inyo na napakababa ng timbang nito. Wala pong mataas na halaga ito, pero pwedeng i-collect. Gusto kong i-collect, no? Kasi nga, eh, siyempre, mahilig tayo sa mga hindi pangkaraniwan, sa mga barya. Ayan. At hindi lang yun, ang nipis niya sa pangkaraniwan at yung script of legend nito ay maninipis din. Ayan, tignan nyo. Reverse one, pero ang ninipis ng script compare sa ibang reverse one. Pati yung mga letra, no, scallop borderline.
Yung mga number, sobrang nipis ng script of legend nito. Ayan, oh, ang nipis nito eh. Dahil nga, di ba? Kita nyo naman, kulang na kulang sa timbang. Gusto kong i-collect to. Yan, pero ulitin ko, walang mataas na value. Pwede nyong i-hunt pag meron kayo nahunt nito. At uh, unahan ko, hindi po ako bibili nito ha. Sinishare ko lang sa inyo kung ano yung mga pwede nyong huntingin. Mahunt kayo, makakahunt kayo nito mga bro. No, maaari nyo makahunt kayo ng uncirculated nito. Ayun, magandang maganda. At baka pwedeng mabili. Kung may bibili niyan, aba siyempre lampas na sa kanyang face value. So magkaka-value yan basta may magkaka-interest. So ayan po ang ating sharing. Huwag kalilimutan mag-join sa ating membership. I-click ang join button para makasali sa ating mga grupo, sa mga group chat. Ganoon din, mag-subscribe and follow sa ating Facebook page. Maraming salamat mga bro. I'm out. God bless po.
Young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live.